Good morning guys! Samahan ko yung friend ko sa grocery. Mamimili po siya ng pandagdag pasalubong sa Pinas. Dahil hindi niya kabisado dito sa Donki, ako yung tour guide niya.
Ayan oh.
Ayan. Samahan kami! Enjoy watching guys!
Tignan ko kung made in Japan, ha.
Made in Japan.
Ayan.
Oo.
Ito, made in Japan ba?
Oh, made in Japan. <laughs> Sweets na naman. Sweets na naman.
Ayan, yung bibili niya po ngayon ay pandagdag lang po sa box na ipapadala niya sa Pilipinas.
Ano naman ang gusto? Ah.
Tinutulungan ko po siya sa kanyang pagbabox po.
Mamimili yan. Hachimitsu.
Ako yung tumutulong at ako rin yung
Kuha tayo ng hachimitsu. Buti naalala mo. Nasa kaya hachimitsu nila?
Ano yun?
nagbabayad.
Yung honey. Honey din.
Honey?
Oo.
Honey, dyan, dyan, dyan sa kabila.
Ayan, marami po siyang binili. May mga noodles, kape, mga utsa, yung tea, green tea at saka yung Lipton tea. Ayan, mga pasalubong sa Pilipinas. Galing dito sa Japan.
So, ayan, magbabayad na kami guys. Ayan, kung anong pinamili niya. At yan, magbabayad na. At ito na po ang mga boxes na ipapadala sa Pilipinas. So, thank you guys for watching.